Magandang oras na naman sa inyong lahat mga kaibigan. Ang tatalakayin natin ngayon ay isa na namang katanungan ng isa nating viewer. Narito ang kanyang tanong. Attorney, ako po ay palaging nanonood sa inyong channel dahil marami akong nalalaman tungkol sa batas. Meron din akong katanungan tungkol sa mana. Kasal ang aking mga magulang at sa panahon ng kanilang kasal, may namana ang aking nanay sa namatay niyang mga magulang. Dahil nag-iisa siyang anak, napunta sa kanya lahat ang mga ari-arian ng kanyang mga magulang. Ang masakit, attorney, wala pang tatlong buwan, meron ng kinakasama at ibinahay ang aming ama. Hiniling namin na magkaroon kami ng extrajudicial settlement of estate para mapartisyon na ang mana ng aming ina. Ang sabi ng aking ama, ang mana raw ng aming ina ay conjugal, kaya mas malaki ang kanyang share o bahagi. Tatlo kaming magkakapatid at wala kaming alam sa hatian. Sana mabag, mabigyan ninyo ako ng idea. Maraming salamat. Mga kaibigan, tatalakay natin ito bilang isang educational and informational purposes lamang. Pero bago natin talakayin ang ating topic, huwag niyong kalilimutan na mag-subscribe sa ating channel. Please like, comment, and share. I-click na rin ang notification bell para hindi niyo makaligtaan ang mga bago at susunod nating video. Bago natin i-discuss ang ating topic, shout out kay Geoffrey Braganza at Marivic Dimapilis ng Cavite. Balik sa ating topic. Kung ang isa sa mga mag-asawa ay nakatanggap ng mana mula sa kanyang magulang sa panahon ng siya ay kasal, considered ba na conjugal ang nasabing mana o exclusive property ng asawang nakatanggap ng mana? Ano ang sabi ng ating batas? Kung ang mga mag-asawa ay ikinasal after August second, nineteen eighty-eight, ang applicable na batas ay ang Family Code. Nakasaad sa Article one oh nine ng exclusive property ng bawat asawa ang natamo o nakuha ng bawat isa sa panahon ng kasal sa pamamagitan ng gratuitous title. Ano ang gratuitous title? Ang gratuitous title ay paglilipat ng ari-arian ng walang anumang kabayaran. Ito ay maaaring gawin sa pamamagitan ng alinman. Ito ay maaaring donasyon, o kaya yung pagmamana. Halimbawa, kung ang isang tao ay namatay ng walang will, walang testamento, ang kanilang mga ari-arian ay ililipat sa kanilang mga tagapagmana sa pamamagitan ng intestate succession o sa pamamagitan ng pagmamana. Ang paglipat ng ari-arian sa, sa kasong ito ay itinuturing na gratuitous title dahil walang consideration, walang sangkot na kabayaran. Nangangahulugan kung ganun na ang minana ng ina ng ating viewer ay eksklusibong ari-arian ng kanyang ina. Hindi ito conjugal na sinasabi ng kanyang tatay. Hindi maaaring conjugal dahil maliwanag ang sinabi ng ating batas. Kung ikinasal naman ang kanyang mga magulang bago nag-take effect ng Family Code, meaning ikinasal sila bago August three, nineteen eighty-eight, ang provision naman ng Civil Code ang applicable. Ano ang nakasaad sa Civil Code? Napaloob sa Article one forty-eight, dapat na eksklusibong pag-aari ng bawat asawa yaong natamo o nakuha ng bawat isa sa panahon ng kasal sa pamamagitan ng lucrative title. Ano ang lucrative title? Ito ay paglilipat din ng ari-arian na walang kabayaran katulad ng donation, mana o kaya ay pagbili ng property na gamit ang sariling pera. Maliwanag na kahit ikinasal ang mga, bag-, mga magulang ng ating viewer after or before August three, nineteen eighty-eight, ang nasabing mana ng kanyang ina ay exclusive property ng kanyang magulang, ang kanyang nanay. Hindi ito conjugal ng kanyang mga magulang. So, paano ang hatian? Kung conjugal sana, hatiin ito ng dalawa. Hatiin sa pagitan ng kanyang tatay at nanay. Ang kalahati ay share ng kanyang tatay at ang natitirang kalahati ay share ng kanyang nanay. Ang share ng kanyang nanay ay hatiin ng pantay, equal sa mga anak at ng surviving spouse o ito yung balo. Pero nasabi natin na ito ay exclusive property ng kanyang nanay. Kaya hindi ito hatiin ng dalawa, kundi hahatiin na ito sa pagitan ng lahat ng mga anak ng namatay at ng kanyang nabubuhay na asawa dahil sila yung mga compulsory heirs. Ito kasi ang napaloob sa batas, Article nine ninety-six ng Civil Code. If a widow or widower and legitimate children or descendants are left, the surviving spouse has in the succession the same share as that of each of the children. Kung ang isang balo at mga lehitimong anak ay naiwan, ang naiwang asawa ay may bahagi sa mana na katulad ng mana ng bawat isa sa mga anak. So sa madaling salita, pantay ang bahagi, pantay ang share ng mga anak at ng balo o yung nabubuhay na asawa, surviving spouse. Halimbawa, kung ang nanay ng ating viewer ay may namanang halaga ng four million pesos, ito ay paghatian ng pantay ng kanyang mga compulsory heirs. Ito yung mga anak at nabubuhay na asawa. Dahil tatlo ang anak at isa yung surviving spouse, kaya ito ay hahatiin ng apat. Ang bawat isa ay may share na one million pesos. Mga kaibigan, hanggang dito na lamang ating talakayan. Sana meron kayong napulot na kaunting kaalaman sa ating discussion. Hanggang sa muli, maraming salamat. Bye-bye.